Good day sa inyo mga boss. At ngayong araw mga boss ay magpapalit tayo ng stabilizer link, tapos ball joint, tapos tie rod end mga boss. Ito mga bossing. Eh, naka-jack na ito mga bossing at saka kailangan natin muna magsuot ng gloves. Jack. Yan. Ano? Kinakalawang na mga bossing, oh. Hindi na siguro ito matatanggal. Subukan lang natin mga boss kung matatanggal siya. Nasakit. Yan, mabilis lang dito mga boss kasi kayang magamitan ng impact doon sa loob mga boss, hindi kasi hindi papasok yung impact doon. Siyang nut na number 17. Ito yung dahilan ng kalampag mga boss, oh. Ito, kita nyo. Yan. Pag maluwag na yan mga boss ay magkukos yan ng bakal to bakal sa ilalim ng ball joint niya. Itong housing at saka yung ball mag-aabot na yan. Kaya yan mga boss ay kapit natin itong bago. Loob. Tapos boss. Siyang number 7. Ang sunod natin tatanggalin mga boss itong tie rod end. Lagay lang natin itong dalawang nut to. Kamay natin mga boss or maipit. Masakit pa naman kasi bakal to, hindi to plastic ang ginagawa natin. Kailangan natin mag-gloves. Sanayan natin yung kamay natin mga boss na mag-gloves. Yan, higpitan lang natin mga boss. Higpit na yan. Tapos gamit tayo ng number 17 mga boss. Tapos pag ay mga boss, kailangan ko munang i-ano to ng apoy kasi tingnan niyo muna mga boss, oh, kinakalawang yung yung axle nut niya. Kailangan mo mang bagahin muna.
Kasi hindi mo ito matatanggal mga boss pag hindi mo ano, lagyan ng baga. Kailangan mo itong tanggalin mga boss kasi hindi mo matatanggal yung ano, ball joint. Pag magpalit kayo ng ball joint mga bossing ay hindi nyo ito matatanggal. Mga boss, tama na siguro to. Subukan kong tanggalin muna. Kailangan ito matanggal mga boss kasi pag ay hindi matanggal, hindi nyo to mapapalitan tong ano, tong ball joint. Sige, pukpukin natin mga boss. Yan. Mga boss, umikot na. Yun. Kasi pag hindi mo nilagyan ng bagay yan mga boss, hindi mo matatanggal to. Sana hindi mabilog mga boss. Sige. Okay. Approve tayo mga boss. Pag mga ganito kasi mga boss, may kalawang na siya, dumidikit yan sa bakal. At yung nut niya, kailangan nyo munang ano, hindi madala yung ano mga boss, yung WD-40. Kailangan mo yung lagyan ng ano, ng apoy para lalambot yung bakal. Ano? Yan mga boss. Tumutunog pa. Kinakalawang mga boss ay lagi yung ano, iniihian ng aso. Nawala kasi yung takip dun sa bandang gulong niya. Kaya pumasok yung ihi dyan. Sa wakas mga bossing ay natanggal ko na mga boss. Talagang mahirap to tanggalin pagka ano mga bossing, kinakalawang. Kailangan mo pa talagang may diskarte. Kasi pag hindi mo to nilagyan ng apoy mga bossing ay baka sa sobrang sa siging ano tanggal ay mabibilog tong ano, yung kanyang thread. Kaya pag mga ganito mga boss ay meron na siyang kalawang, gamitan nyo talaga ng ano, apoy or kahit anong apoy, acetylene or tox para lalambot siya mga bossing. Sa ngayon mga boss ay susunod na natin tong dalawang bolt na 24 22 sa shock at saka itong sa tie rod end mga bossing. Ikot.
Ayan mga boss, mayroon siyang pin. Kaya natin. Tapos 17 mga boss. Ito yung 17 na impact wrench o socket. Mabis lang mga boss pag mayroon tayong impact. Ito yung cause sa mga ano mga boss, gumagalaw yung steering pag nalubak. Pukpukin lang natin mga boss para matanggal. Yun, tanggal na mga boss. Wala kasi tayong ano, yung pang press, kaya yan lang muna, mano-mano. Ay, pwede na natin itong tanggalin. Ayan mga boss, tanggal na. At kunting galaw lang dito mga bossing, itong nut na kanyang ano support para mag-lock. Kunting galaw lang yan para hindi kayo mahirapan, hindi kayo mag-align. Yung bago mga bossing, palit natin itong bago. Ayan, ito yung luma mga boss. Sa tingin ko mga boss ay ngayon lang ito napalitan mga bossing kasi meron pa siyang mga marker mga bossing. Stock pa talaga to, galing pa to ng original. Kaya ngayon lang to napalitan. Yan mga boss. Okay na. At kunting ano lang para mailak natin. Sunod natin tong ano mga boss, itong ball joint natin tanggalin. At saka itong 14 na nakahawak dito sa ano, sa brake. Yan mga boss, tanggal na. Kailangan sa ABS to mga bossing, oh, kailangan yung tanggalin. At saka itong sa brake. Saka pwede na tayo natin tanggalin itong caliper. Ito mga boss. Tanggalin natin to. Brake caliper kailangan tanggalin. Ayun. Meron siyang dalawang nut. Yan mga boss. Tapos tanggalin natin tong caliper niya. So, yan muna. Yan. Tapos dito na tayo sa Yung namamasko. Yan mga boss, tanggal na. Yan mga boss. Dalawang 22 to mga bossing. Yan. Pwede natin tanggalin tong axle. Yan mga boss, pukpukin na natin ng bahagya para lalabas. Yan. Dahan-dahan lang sa pagpukpok ditong axle mga boss kasi baka mamaya mayupi, hindi na makapasok yung nut niya. Mahirapan tayo. Yan. Yan mga boss. Kalawang din tong ano, kalawang din tong nut niya. Sobrang kalawang na oh. Yan ang kinakalawang na yung ano, yung nut niya, oh, kalawang din. Tanggalin ko muna tong ball joint mga boss. Pag natanggal nyo na yung nut mga bossing ng ball joint ito. Pag natanggal nyo na ito mga boss, ito ay hawakan nyo lang ano, hawakan nyo to. Ito. Yan, ganyan. Itabi nyo lang natin to pataas tong ano, caliper, tapos pupukin natin para lalabas tong ano. Hindi ito magaan, mabigat. Kaya pukpukin lang natin. Ayan, tanggal na. Ayan. Dandahan lang mga boss pag maputol tong ano, wire ng sensor. ABS sensor to mga bossing. Meron siyang tatlong tornilyo. Number 17. Isa, dalawa, tatlo.
Yan mga boss, tanggalan natin. Yan mga boss, tapos na tayo magkabit ng mga bagong ano, tie rod end, stabilizer link at saka yung tong ball joint mga bossing. At huwag niyo kalimutan mga boss maglagay ng lock. Yan mga boss, oh, tingnan nyo. Yan. Tapos na natin lagay. Tapos nilinis ko na yung ano, yung axle, yung thread niya kailangan na malinis para ano, maalwan sa pagpasok. At saka yung tie rod end na bago, stabilizer link, nakabit na natin. Yan. At pwede natin ibalik mga boss. Yan. Lagyan ng ano, lang kunting langis. Nasa original pala itong mga pisa mga boss. Lagyan natin. Natin dito. Kunti. Yan. Kasi pag wala kayong gloves dito mga boss ay talagang masakit sa kamay. Yan mga boss. Natin. Kung mayroon kayong ganito mga boss ay mabilis lang. Tapos lagay natin yung caliper. Okay, mga bossing. Alam mo ito ipasok mga bossing. Tinanggal mga boss ay ganun din yung pagbalik. Yan. Wala, maplastar siya. Tapos itong axle mga boss, nut. Yan. Kailangan mga boss nasa tamang thread siya. Tapos huwag niyo kalimutan tie rod in, kabit. Tapos yan. Yan lang mga boss. At yan lang isi-share ko muna ngayon. At kung paano magkalampag yung mga pang-ilalim mga boss ay ito lang yung papalitan nyo, tie rod in, tapos ball joint at saka yung stabilizer link lang muna. Pag mga kalampag mga boss.
Yan mga boss, at sana magustuhan yung video natin mga bossing. At patuloy pa rin tayo magsishare ng kaalaman sa patungkol sa problema or solusyon ninyong sasakyan mga boss. At thank you very much naman sa inyong panonood mga boss, at don't be a parts changer.